Yo, what's up mga idol? So andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Ayan, at naglalakad na kami ni Galvis dyan para maghanap ng makainan. At ito nga, na may ispatan kami ditong pares. Dito lang yan, matatagpuan sa General E. Jacinto, Barangay South Cembo. Ayan, malapit lang yan sa Pitogo High School mga idol. At ang katabi niya pala dito ay si Buana. Ayan, malapit lang to. Ito yung mga landmark niya. At ang pangalan ng paresan ay Pares ni Cuatro. Ayan, sulit dito mga idol. Punta na kayo dito at anong pagagawin nyo? Mag-order na kayo dito. At ito nga si Idol, oh, yan yung uh, tindira. At uh, yung isa ay si Ma'am, yan yung ata yung may-ari. At uh, dinidikit niya yung signage ng Mami. Ayan, oh. Gusto ni Galvis yung Mami, ayaw ng single eh. Nga pala, hindi lang pares ang meron sila dito, kundi may mga pansit din, special pansit canton and special pansit bihon. Ayan mga idol, ano pang hinantay nyo? Mag-order na at pumunta na dito. Ayan, nagtamang video muna ako dun sa paligid. At ito na nga, sinimulan na namin mag-order at inahanda na nga ni ate yung aking pares at kay uh, Galvis na mami. Ayan yun na single talaga, mami talagang gusto mo Galvis, mahilig ka talaga sa mami ha. At maya maya pa, ito na nga, nahihanda na ni ate yung mami ni Galvis at ang pares ko. So ayan, sisimulan na natin ang ating paglamon dyan mga idol. Arat na mga idol, tikman na natin. At yung unang bite, ano, aw, sulit mga lodi. Napakasulit ito pa. Ah, sarap. At so siyempre, hindi rin mawawala yung soft drinks. So ayan, baka mabulunan tayo mga idol, kaya kailangan natin ng soft drinks. At maya maya pa, nagtaka ako bakit wala nang laman to ang Mountain Dew. Ano ba yan? Mountain Dew, baka naman dagdagan nyo at uh, may sponsoran nyo ako. Ayan, napadigay-digay na ako dyan at palingon-lingon na dahil busog na si Tokmol. At kung nagustuhan nyo ang aking mga video, idol, pakishare naman po, and like, comment na rin sa comment section kung saan pang masarap ang kainan dito sa Pitogo. Ayan, maraming maraming salamat mga idol. God bless, ingat po tayo lagi.